Agoy, ang ganda pa mga kapilingon. Ito from biggest to smallest. Agoy.
Oh my God!
Ang dami oh. Kaya magpagilkil na naman yung bag natin ngayon ito. Kasi lagayan ng ulam. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na ito mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman tayo sa mga sulok-sulok dito. <laughs> Magtingin-tingin na naman tayo. Sana meron na naman tayo makuha, no? Para hindi ma, ano ba, mapalaw, para worth it yung ano ay paglakad-lakad at pag-ikot-ikot natin. Para hindi masayang yung oras ba. Sana all. Kaya let's go mga kapilingon. Mag-start na tayo magliraw-liraw. Baka mayroon tayong makita mga ano ba, mga magaganda at maayos pa. Kaya let's go na kay kanagkurog-kurog man to eh. Tingin sa left, uh, tingin sa wala, tingin sa tuo. From left to right ba? Para may makikita, asula. Para lang may ano. Kasi pag hindi tayo magtingin-tingin, diretso lakad, agoy. Zero tayo. Kaya laban lang pagiging basurero, pilingero. <laughs> Malay mo, soon magiging basurero ka na talaga. <laughs> Naloko na. Ang pagiging pilingero mo, magiging pilingero lang talaga. Ay, hasula. Kaya let's go mga kapilingon. Sana magbala, ano, palarin si pilingero ngayon. Pero ngayon, dito tayo dadaan sa may ilog. Yan, ang ganda ng ano, sa gilid ng ano ba. Flex-flex muna natin yung madaanan natin. Kasi naglalakad pa kasi tayo papunta sa area kung saan, ay area, <laughs> may mga basurahan ba. Kaya dito muna ako dumaan sa ilog kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakaano dito ba. Nakadaan. Kaya trip-trip na lang muna. Sana all.
A few moments later.
Dito banda mga kabilang, may nakita kong bag ba, nandyan man sa loob sa ano, donation box. Kaya wag na lang natin dalhin yan kasi baka masisira ang buhay natin. Tingin-tingin na lang tayo dito. Ito sa mga ganyan, ay marami din naman oh. Mga ganyan ba? Marami eh. Basta igmat-igmat lang sa mata. Siplat-siplat, budlat-budlat sa mata is daki lang.
A few inches later.
Tingnan rin natin itong isang plastic. Parang ano kasi? Feeling ko lang ba? Sana no magkatotoo yung feeling ko. Sana all. Feeling. Naloko na sa pilingero. Nagiging feeling-feeling na tayo. Feelingon nga. Dagdagan pa ng feeling. Na naging feelingirong feelingero na. Tingnan natin dito mga kapilingon. Dahil ano man, para man siyang ano.
Iwan ko lang, check ko muna yung microphone ko. Baka na-off to. Na-on pala. Minsan kasi makalimutan ko na na-open yung ano ko. Iwan ko lang, makita niyo ba no? Hirap man pag ano eh. Nasa ilalim kasi yung magaganda. Ito parang lamisa lang pala. Ay, mga ano lang pala to, mga hairnet. Yung ano sa ulo ba? Ano natin to, baka bag ba? Sana, sana all bag. Sana nga bag ba? Ay, hindi pala bag. Naloko na, parang sako lang ba? Na, na ano si Pilingero, na prank. What? Ang hirap kasi kukunin na sa ilalim. Baka masira ba? Ano ba to? Ay, kutsilyo pala mga kapilingon. <laughs> Huwag na eh. Ano muna natin ito? Mahiwa pa yung paa natin ito. I-ano natin, ibalik natin maayos kasi ano eh, kutsilyo pala. Tapos may ano kasi siya, baka ma, ano yung tag-kolektor nito ba? Sira ang buhay. May ano kasi siya, may lalagyan. Yan. Dito sa ibang ano, sa ibang area. Akala ko kasi bag. Kaya pala magaspang. Ano lang pala siya, bag siya pero eco bag. Hindi siya bag na school bag. Puro ah, basta. Ito rin mga kapiling, may nakita kasi akong plastic, baka maayos pa ito ba? Tingnan din natin. May malaking plastic kasi oh. Tingnan. Ganito kasi dati nakakita ako ng mga ano, ng mga laruan dito, may mga baunan, maliit na baunan. Ito, mga... Pero natakot ako pag ganito kasi baka baka magisi ba, tapos kung magisi na ay mga ano lang pala, mga, mga walang walang takip. Proceed muna tayo sa kabila, uy, unahan. Nakita akong kitchenware. Kaya kitchenware is the key na po ni Ron. Kaya tingnan natin at pilian natin, baka meron pang mapakinabangan.
Kitchenware, kitchenware. <laughs> Kitchenware. Naku, ang hugot na naman ng pagkatali. Sana no. Ano lang. Naku, dinaig yung tinidor ko. Dinaig ang ngipon ng tinidor ba? Ang higpit kasi ng pagkatali. Kaya ganito talaga. Sadyang nabahog yung tinidor ko. Tingnan natin, parang may rice cooker. Mm. Mm. Agoy, ang ganda pa mga kapilingon. Mm, hala. Made in Korea. Hala, walang tatsar. Ito, rice cooker. Takip ng rice cooker. Ay, dalhin natin ito. Ito. Ito, dalhin natin ito. Kasi mag-, ang ganda ng kanyang pagka, ano. Ang ganda ng design. Ay, design. Ang ganda ng kanyang, ano ba, makapal. Ito, from biggest to smallest. Agoy. Made in Korea. Ang dami, oh. Kaya magkagilkil na naman yung bag natin ngayon ito. From biggest to smallest. Uh. Ito, ito rin, bagol. Bagol siya pero <laughs> ang ganda ng design, oh. Bagol lang siya pero nagiging ano, parang naging antique. Baka nabuak yung bilahan natin. Ito rin, oh. Hanapin natin yung pares nito. Ito rin, ano, ano ba to? Parang mga plaka. Yung plaka dati ba? Hotelware, made in Korea. Para siyang trumpa. Parang trumpa ba? May, may pakapin pa na wine. <laughs> Wine na walang laman. Ito rin, oh. Made in Korea. Mm, ito, dalhin din natin ito. Kasi lagayan ng ulam. Oh, di ba? Ang ganda. Lagyan, dalhin natin yan. Ito, parang huwag na dahil may kunting sira. Pero sana, maganda sana. Na ano lang. Eh, dalhin natin yung ano eh. Ito, made in China. <laughs> Made in China. May ano din. Walang sira. Patay. Ang ingay. Ito, dalhin natin to. Plato na ano ba, dahon-dahon. Hindi ba siguro ito mabasag, no? Sana hindi mabasag ba ito? Isda-isda. Ang ganda. Isda-isda ang design ba? Ang maganda pa, oh. Ito, oh. Maganda ang design. Sobra parang isda ba yung ganun? Isda, isda, dalawa. Dalhin natin yan. Yung dahon at saka isda at saka ito. Ito, dalhin natin to. Pati ito. Ilagay na natin sa ano. Itong botilya, ilagay ko muna dito kasi hindi natin yan dalhin. Tapos ano man. Anong tawag dito eh? Ilipad sa hangin ba? Kaya dalhin na natin itong ano.
Ilagay na natin ito dito. Ito, dalhin na natin. Sana maano no, makahanap tayo ng damit mamaya ba? Kasi baka mabasag to. Ka ikot-ikot ba? Tapos ito, parang nakakatakot, mabasag ba? Lagay na natin ito. Pati ito. Ay, puno na agad. Ito rin, dalhin natin ito. Yan. Hanap pa tayo sa kabilang plastic.
Two thousand years later.
May nakikita kasi ako dito mga kapilon, tapos may tao nagdala ng aso ba? Kaya na ano ako, <laughs> nagalanganin. Baka pag ano tayo na magnanakaw. Tingnan ko kasi dito mga kapilingon. Dito muna ako magtingin-tingin. Huwag muna sa ano. May nakita kasi ako sa sako. Para maano niya ba? Dito mga kapilon, oh. Ay, vacuum pala. Electric na vacuum. Ano ba to? Ay, hindi dyan pala nakita. Ang layo pala. Ito mga kapilon, oh. <laughs> Akala ko na flex na maayos. Electric na vacuum. Oh, ano to? Dalhin natin ito dahil ano man. Vacuum to eh. Vacuum man siguro to eh. Eh, dalhin natin ito. Baka gumagana ito ba? Eh, baka nabuak na yung bulabilahan natin. Ito, dalhin natin ito. May wire pa kasi. I-try natin sa bahay. Iwan ko lang makikita nyo ba, no? Kasi ano kasi. Minsan kasi tabingi yung camera natin. Eh, dalhin. Ay, ay, tingnan natin ito mga kapiling. Tingnan natin, dalhin natin ito. Dahil ano man. Dahil vacuum man. Ito, oh. Ano kaya to? Nag-ano pa man ako dito. Nagdimo-dimo. Eh, dalhin natin ito. Dalhin natin dahil ilagay natin sa bag. Sa kabila. <laughs> May nakita kasi akong parang bag na itim. Ito ang cute. Akala ko ano. Ito ba? Akala ko bag na bag na siya pero ano man ay. Pang ano lang para pang Japerms. Dalhin pa rin natin ito. Ay, sabay buhaton. Mga kapilon, oh. Ang ganda ng ano. Ang cute ng ano ba? Ano ba tawag nito eh? Divider? Ano ba? Cabinet? <laughs> Drawer. Grabe no. May sticker na. Umaarang pa yan sa box. Dinadala talaga ni Pilingero yan.
One eternity later.
Banda mga kapilingon, may nakita rin akong comforter ba ito o bedsheet. Iwan ko lang no, pasensya na kayo. <laughs> Hindi ko pa rin alam talaga ang anong kaibahan ng comforter at saka bedsheet ba. Basta kay, pasensya na talaga kayo. Yun na yun, basta yun na yun. Kasi mahirap kasi, hindi ko kasi ma-identify, basta mahigaan ay. Wala kasi kami ganito. Yung ano kasi sa amin, higaan namin yung ano lang, yung dahon ng ano ba? Yung dahon ng pandan, dahon ng pandan ba? Ito oh.
Ito. Ay dalhin natin ito mga kapilingon dahil maganda man. Ay dalhin ito lang, dalhin natin. Yung isa hindi na ito dalhin kasi luma man tong isa. Ito ayos pa. Kaya ay ilagay ko talaga ito sa bag na itim ba. Ay gawa na lang talaga natin ito ng paraan. Sayang din kapag hindi natin dalhin. Ay, ay kukunin na talaga ni Pilingero yan. Ano pang inintay-intay. At dahil medyo mabigat na ang ating dala dahil mga kitchenware ito, ay umuwi na si Pilingero para bukas ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching and God bless us all. Shoutout po kay Ma'am Maria Luisa and shoutout din sa mama ni Ma'am na si Ma'am Nelia Maluluyon from Kasabangan, B O P Corpus, Masbate. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din to all Montesines or Montesines and Baisin family. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan and sa apo ni Ma'am na si Sir Mateo from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Magdalena Torres and shoutout din sa mga dabarkads ni Ma'am na sina Mama Ritis na nagbe-birthday, kay Ma'am Amy Bayaron at kay Ma'am Jocelyn Doringo from Utility Team in Cainta, Rizal. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lazula and to all Jimenez Di Parin, Lasula, Nibrel and Tardos family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Victoria Ambalong, Ambalong at sa husband ni Ma'am na si Sir Ibrahim Ambalong. Shoutout din po kay Ma'am Beth Labial from Cagayan de Oro. Shoutout din kay Ma'am Mirali Alier Aliarete or Alierite from Cabalian, Southern Leyte. Shoutout din po kay Ma'am Marilu Cabrera. Shoutout din kay Ma'am Josie De Vera from Capas, Tarlac. Shoutout din po kay Ma'am Lilani Pitorio. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at sa nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.